Ng bacon kasi order ito, bali 1 kilo ito. Meron tayong 1/2 cup water. Meron na akong ano nito video pero ipakita ko ulit sa inyo. Ayan, ano to, iodized salt. Yan ang nilalagay ko. Uunahin ko ilagay dito para matunaw siya. Curing salt. Kulay pink siya. 1/2 teaspoon. Honey. 1 tablespoon na honey. Phosphate. Vitamin C powder. Kaso wala akong vitamin C powder. Ascorbic acid ito. Pag ang ascorbic acid 500 mg, kalahating ano lang ang ilalagay mo, kalahating tablitas, ganyan. Pag 250 mg, isang tablitas yun. Ilagay natin para matunaw. Ano nga ba ang nagagawa ng vitamin C?
Yung vitamin C, speed up curing reaction in cured products, antioxidant to maintain color stability. Ayan po yung nagagawa niya dito sa ano, sa mga sa bacon, katulad niyan. Kasi meron nag-ano sa akin, meron nag-comment doon sa ano, sa dati kong yung ginawa kong ano, ginawa kong bacon. Sabi niya, bakit daw kailangan palagyan ng ano, ng vitamin C? Sabi niya, ang dami daw kailangan na ano, na ingredients dito. Sabi ko sa kanya, hindi, sinagot ko siya ng hindi yan basta-basta ano, hula-hula ko lang na ano, na mga ingredients dyan, dahil ako nag-seminar ako sa meat processing. Sabi ko, at saka kapag natikman mo yung bacon ko, hindi siya lasang ano, hindi siya lasang tosino kasi may ano, may bacon na pag niluto mo na siya parang lasa siyang tosino. Ito talaga hindi, magka ano siya. Pag halimbawa ganyan, mga 1 week mo na siya na ano, malalasahan mo na halos magkapareho lang talaga sila ng ano, ng tinitinda sa supermarket na ano, na bacon. Bacon powder, 1 tablespoon. Ayan, bacon powder, 1 tablespoon. Ito yung mahal sa mga ingredients dito, itong bacon powder. Yung mga ano, murang-mura lang yan kasi madami siya sa ano, sa madami siya, tapos ang gamit ganyan lang, 1 teaspoon, ilang gamit mo yung kaya mura lang. Ayan, 1 tablespoon ano, isolate. Ito 1 teaspoon carrageenan, 1/4 teaspoon meat enhancer, 1/4 teaspoon smoke flavor. Ayan, 1/4 teaspoon na bitsin. Gagawin natin yan, hahaluin natin hanggang magpantay-pantay sila. Ayan, okay na yan. Ito na yung ano natin, bacon. Nahugasan ko na yan at saka pinatuluan ko na. Ayan na, nandito na yung ano natin. Ibabrush lang natin to dito.
Ayan, ganyan lang. Tapos ulit-ulitin lang natin ang pag-brush.
Mas masarap siya pag paumagahan mo. Habang tumatagal siya, mas lalo siyang sumasarap. Kasi lalong nanunuot yung inano natin na yung pinahid natin sa kanya. Kaya yan po, takpan na natin at ilagay sa ref.